To- Tunay kong palang, pangalan, Nico. Pero tinatawag nila akong Floji.
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara! Man
La chácara. La chácara se cuelga.
Hayop! Lakas ng trip nun. <laughs> Kawawa naman si ate. Ano, bati na ba sila? Peace na ba? Peace na! Point of view, tinanong ka kung may G F ka na.
May, may girlfriend ka ba? Nakiyakiya mga. Talaga ha? Mga style mo ha?
Wala po.
Alam ko, alam namin.
Nakakita pa ba si kuya?
Family is love! Ba?
Anong ginawa niyo kay Coco?
Ang babaw. Kainis.
Wala eh, mga lalaki eh. Ganyan talaga kami mga boys.
I'm okay, I'm fine. Kinchana, kinchana, ting ning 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 ning.
Uy, happy fiesta po sa inyo.
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Ba't yung isa naghahanap pa? <laughs>
Anjir.
Hayop kayo, di nyo man lang sinabihan.
Gue sambil nangis guys.
Nako. Ingat kuya, baka matanggal yung paa mo sa daliri. Di ba yun yung ano, foot spa na isda?
Gogi!
Hayop ka kuya. <laughs> High school, nireregla na naman ako. College, sa wakas niregla din, thank you. <laughs>
Yeah, baby!
Wala eh, ganun talaga. Another creative presentation by Group four. Ba't naging kamukha niya si Konggon? <laughs> Gulay! Gulay! Yari kayo sa group five mamaya. Ato, group four pa rin? Wala na, may pantapat na kay Rosmar. Hayop ka. <laughs> Ano, scripted ba to? Hayop?
Yun na yun.
As, ang yabang-yabang nung una kasi parang wala lang. Tingin ko parang kaya ko rin yan.
Talo!
Yun lang. Nalalakasan pala yun? Uy, grabe naman. Walang patawad. Pati yung bato. <laughs> Buti nga, nilagyan lang ng bato eh. Yung bag ko nga dati, di ko na nakita eh. <laughs> Kung sino man nagtago nun. Sana masaya ka pa rin hanggang ngayon. Point of view, yung nag-book ka ng rider tapos pangbata yung helmet. Yari ka kuya, hindi mo na mahuhubad yung helmet dyan sa ulo mo. Forever na yan nandyan. <laughs> O at least safe pa rin naman. Yun nga lang masikip. So, totoo naglaban sila ng basketball.
Game.
Naglaro silang dalawa. Para kay Sam Angelo. Sino kayang nanalo?
Yan ang boyfriend ko.
Sino dyan? Sana si Taiga na lang.
Hmm. Sabi pag ano daw, pag nag-kiss daw sa tuktok ng Ferris wheel, hindi na daw maghiwalay. Be, kahit di tayo mag-kiss nun, be, hindi tayo maghiwalay, be.
Meron maghihiwalay dito.
Uy, uy, sana all!
Eh di wow! Sana all.
Han, ano to?
Ewan.
Superman. I ano to?
Ewan ko.
Super Friends. Ito.
Kama.
Hayop! Ay, sorry po, hindi ako tumawa.
Hi kuya, kasama ko si Flo J. Flo J po ba? <laughs> Hi po, Romilin po.
Si Flo G?
Ano po pangalan niyo? Flo J.
Tunay kong tu- tunay kong palang, pangalan Nico, pero tinatawag nila akong Flow G.
Ah, ano po, pwede po ba magtanong?
Pero tumawa ng babae.
Ano po gusto niyo sa babae po?
Ito lang itatanong ko, ito lang masasabi ko. Ang gusto ko sa babae yung simple lang.
Ah, simple lang. Simple ba ako, kuya? Hindi.
<laughs> Hindi.
No? Siyempre naman.
Ah, sure. <laughs> Thank you po. Thank you, kuya.
Tawa niya pahigop eh, no? Oy! Uy, nag-audition daw to sa ano, P B B ah. Sana matanggap siya, ano?
Sus na baka ano yung jowa ni Alvin. Hindi si Alvin, dito ko lang din siya nakilala.
Mm-hmm.
Tapos nakasama ko siya sa travel ko sa Gensan.
Tapos?
Mabait naman siya. At the same time, inedit niya yung mga vlog ko. Yung mga, tapos binidyohan niya ako as a videographer.
Baka magkatuloy kay ni Alvin, ha?
Mabait naman siya. Kaya para sa amin kami ni Alvin, okay naman kami. Pero yung relasyon na magjowa, <laughs> ang layo naman, Diyos ko. Hindi ganyan ang mga type kong lalaki. Ginoo ko. Pero gaba, gwapo mga yata ko kay Alvin pag naging tunay ako lalaki.
What?
Di ba, Mamsi? Huwag niyo kami gawa ng issue.
Yung mga type ni Diwata, yung kasing pogi ni Coco Martin.
Si Alvin talaga hindi ko type. Sabihin niyo na akong ano, um, juicy.
Juicy.
Wala akong pakialam. Hindi ganun kay Alvin yung mga tipo kong lalaki. For your information.
O, at least alis na naman si Diwata, ano?
Charing.
Nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Maghanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to.
Eto na si Tito Mars.
Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy.
Isa rin to, may problema yata to kay Diwata eh.
So, paano ba ito buksan? Oh. Ayan. Oh.
Ang arte mo naman, Tito Mars.
Oh.
Nadali ka doon. Opa. Kaya gustong-gusto ko manonood ng liga minsan eh. Nakakita ko ng mga tunay na diwata. Opa. Wala na, may panalo na. May panalo na. Galing. Kamukha niya si Angelica eh, no? So, anong gagawin? Okay, okay.
Ah, okay. Anong meron? Ba't puro ganyan? Ano na? Diyos ko po. Matatapos na lang yung video, di pa. Sayang yung uh... Diyos ko po! Sayang. Boss Terdong, panahon pa ng dinosaur, nagpapa-shoutout na ako. Baka naman. <laughs> Okay, shoutout sa'yo, Elvis Bangal, at maraming salamat sa panonood dito palagi. Pawash at load sa pamangkin ko na si Kaizen na mahaba ang baba. <laughs> Lol, keep safe guys. Grabe ka naman sa pamangkin mo. <laughs> Okay, shoutout sa pamangkin mo na si Kaizen, no? At sa'yo, Eric Sean, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout. Terdong, pa-shoutout naman anak ko na si Savannah Trixie Suaze. Salamat. Okay, shoutout sa anak mo na si Savannah Trixie Suaze, no? At sa'yo, Mark Jerome Suaze, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout. Pa-shoutout, Dol. Okay, shoutout sa'yo, Richard Soltes, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa Idol, pa-wash out naman from Birili, Cebu. Okay, shoutout sa'yo, Lester Kajokson, no? Diyan sa Birili, Cebu, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!